Hello, what's up mga kaoman? Welcome po sa panibago ko na namang vlog. Sa video ko pong ito ay papakita ko sa inyo ang tinatawag na land snail. Kaya kung gusto mong makita, manatili ka lang nakatutok hanggang sa huli ng video ito. Kaya kung naiinip ka na, magsimula na tayo. Siya, ang kaibigan kong si Paring Deo. Isipan niya akong tulungan para maghanap ng tinatawag na buko o land snail. Dumayo kami dito sa lugar na kung tawagin na ecology, kung saan naglipa na ang napakaraming land snail. Walang pagod ang aking pare sa paghahanap ng land snail. Sinuyod namin ang buong paligid para lang makita isa-isa ang mga nagtatagong land snail. Walang pagod sa pamumulot ang aking paring Deo para lang maipakita sa inyo kung ano ba ang itsura ng buko o land snail. Napakasipag ng aking kumpare na maghanap sa mga tuyong dahon ng tinatawag na buko o land snail. Talaga namang mawawala ang pagod mo kapag nakita mo ang mga naggagapang na land snail sa paligid. Katulad na lamang ng isang ito na naabutan namin ng aking kumpare na naggagapang sa ibabaw ng bato. Kaya't nang aming itong makita, eh agad ito pinulot ng aking paring Deo para isilid sa aming sisidlan. Kumusta paring Deo ang paghanap ng land snail?
Okay naman, pare.
Hindi ba mahirap hanapin yan?
Hindi naman, pare.
Ano bang gagawin mo sa land snail, pare?
Doon ko pare pakakawalan sa lupain namin.
Oo. Ayan po ang kaibigan kong si paring Dio. Tinulungan niya ako maghanap ng land snail para makunan at mapakita sa inyo kung anong klase ang land snail at ano ba yun yung land snail. Ang land snail po kung tawagin sa Bicol ay buko. Ito po yung tsura niya. Maraming pong salamat sa panonood. See you on my next video. Peace out!
Thank you for watching. Please like and subscribe.